Hey! Ngayong araw nga guys, habang hindi pa mainit, babakbakan na natin to si Lalamove. Pupunta na nga tayo sa una nating pick up. Pagdating nga natin dito, agad natin tinawagan si sir para ma-pick up na natin dahil gusto ko mag-double book tayo para hindi sayang ang ating biyahe. Sa malayuan, kailangan mo talaga mag-double book para hindi sayang yung gas mo. Pero bago ka mag-double book, kailangan mo muna magpaalam kay unang receiver para malaman niya kung matatagalan ka, para hindi ka na maabala sa biyahe mo at hindi na siya panay tawag kung saan ka na. Ilang minuto nga ang pagdadaldal ko, sumagot na rin si sir at ang sabi niya, bababa na raw siya. Ilang minuto nga pag-aantay, sa wakas, andito na rin si sir. Dito nga si sir, parang nag-aalangan siya kung ako ba talaga yung maghatid. Iba daw kasi yung mukha ko dito sa profile.
Nakakagigil ka.
Panahon pa kasi yun sa hindi pa nauso ang tao. Ilang segundo nga pag-uusap, nagpaabot na rin si sir ng bayad. Ang ipapadala pala ni sir, isang box ng coupon bond. Medyo may kabigatan lang pero kaya naman. Itali nga natin ng mahigpit para hindi makawala. Baka maligaw pa sa iba. Pagdating nga tayo sa drop-off, sobrang init na, tirik na tirik na yung araw. Yung araw parang may galit sa akin, sobrang init, parang tumatagos na sa balat ko. Kahit sobrang init, kailangan natin magtiis para may pangdagdag tayo sa araw-araw. Kasama na yan pag magsipag tayo, dapat lagi natin kasama ang pagtsatsaga at pagtitiis para mabuhay. Pagdating ko nga dito sa drop-off natin, nakailang beses na akong tumawag ma'am pero hindi talaga sinasagot. Pero sa wakas, sinagot na rin ni ma'am at sinabi nga niya, magantay lang ako sa baba, ipapakuha lang daw niya sa iba dahil may ginagawa pa siya. Dahil sumagot na nga si ma'am, tinanggal ko na kaagad yung tali dito sa parcel niya para makasilong na rin ako, sobrang init. Ilang minutong pag-aantay, sa wakas nandito na rin si sir. Sa wakas, natapos na ang ating unang drop off. Hey! Sa wakas, nandito na nga tayo sa pick up natin. Kinakabahan nga lang ako dito dahil palengke, baka mamaya ang ipapadala sa atin mga frozen. Hindi nga ako nagkamali. Paglabas nga ni kuya, may bitbit ng frozen meat. Ito pa naman pinakaayaw ko dahil wala tayong bag. Yan ba yung dadalhin?
Ah.
Walang ibang patong yan, sir?
Ganito lang eh. Dinubli ko rin sa plastic.
Ilang minuto ang pag-uusap, pinayagan ko nang ikarga to dahil wala namang kasalanan sa pick up. Ang may kasalanan dito yung nag-book dahil hindi niya nilagyan ng caption doon na frozen meat pala yung dadalhin ko. Kahit ayaw ko, kailangan ko ikarga dahil ayaw ko na rin mag-cancel. Dahil pag mag-cancel booking ka, maghantay ka uli ng 10 minutes bago ka maka-pick up dahil napakahigpit na ni Lalamove. Itali ko na nga kaagad to dahil sobrang init. Yung init tumatagos na sa balat ko. Baka masayang lang ang ating sabon na Safeguard. Kaya sa ibang customer ni Lalamove, sana naman lagyan nyo naman ng caption yung booking nyo kung frozen ba o hindi. O kailangan ba ng bag para hindi masira din yung papadala nyo at huwag na kayong mahiya maglagay. Fast forward na nga natin. Ilang minuto ang biyahe natin. Nakarating na rin tayo sa wakas dito kay drop off. Nakailang tawag na rin ako kay ma'am pero hindi pa rin niya sinasagot. At dahil hindi ko tinitigilan si ma'am kakatawag, siguro naingayan na si ma'am sa cellphone niya. Kaya sinagot niya na lang.
Hello po ma'am, andito na po ako sa drop off. Dito na po ako sa may gate ng Polytechnic. Saan po ba yung banda yung ano niyo ma'am?
Ah, sa may ano, PUP Mass Communication po. Jeep po.
Okay po. Dito nga, pinatay ko agad yung tawag dahil nga hindi kami close ni ma'am. Pinuntahan nga natin agad yung tinuro ni ma'am dahil naawa na ako dito sa dineliver ko dahil baka malamog na to sa sobrang init. Pagdating nga natin dito, tinanggal agad natin yung tali para mahatid na talaga sa shop ni ma'am.
81 pesos, sir.
Opo.
Pay na lang po ako ng 20.
Thank you. Pag-abot nga ni ma'am ng bayad niya, nagtaka ako, ba't may sukli pa? Kaya binalikan ko si ma'am para ipaliwanag sa kanya na yung nag-book, nag-add ng bayad. Hindi pa nga dito si ma'am maniwala, kaya pinakita ko na yung booking niya.
Wait lang, sir, ha. Check ko lang.
Kaya sabi ko ni ma'am, picturean niya na lang. Sabi ni ma'am, i-confirm daw niya muna doon sa nag-book dahil nagre-receive lang daw siya. Tagal mo mag-aantay. Sa wakas, natapos na rin at okay na. Okay na? Nasayang ko na naman ang oras nyo. At hanggang dito na lang ang ating episode.